Ngayong araw nga pala guys ay mangunguha tayo ng live foods. Ang kaso nga lang guys, malakas ang alon at wala tayong nakitang moina. Mabuti na nga lang guys, meron nagbebenta ditong live tube malapit kila Boy Ubo. Katulad ko nga ay nag-aalaga din siya ng napakagandang mga gapi. Ngayong araw nga pala ay kakatapos lang ng ulan at umaaraw na. Dahil nga dito nakaredy na ang ating panghuli ng moina. Medyo matagal na kasing hindi nakakakain ng live foods ang ating mga alaga. So paano guys? Tara! Sa dating pistuhan nga pala tayo pupunta. Dito kasi ako palagi nakakakita ng moina kapag tapos ng ulan. Ang kaso lang guys, mukhang negative ngayon dahil napakalakas ng alon. Nagawi nga din pala ako dito sa may kabilang tulay at nagbabaka sakali ako na meron tayong makita. Nakarating naman ako dito sa may kabilang barangay. Kahit tirik na nga ang araw, hindi ko tinigilan ang paghahanap. Ang kaso lang guys, mukhang minamalas talaga tayo dito at wala tayong makita. Kaya naman guys, dumalaw na lang tayo dito kala Boy Ubo. Gusto ko rin kasi makita ang kanyang mga bagong alaga. Hindi nga lang tayo makapasok guys dahil wala ditong tao. Napakasolid talaga guys ng mga flower horn ni Boy Ubo. Bukod kasi sa napakalaki ng kanilang ulo, manang-mana pa sa amo. Char, dito naman sa may labas ng kanilang bakuran ay meron pang mga aquarium. Lahat nga pala to ay naglalaman ng mga fry. Napakaswerte ko nga dahil nakita natin si Kuya Ace. Katulad ko nga ay nag-aalaga din siya ng mga gapi. Hindi pa nga lang tapos ang kanyang setup dahil ito ay kanyang pinapaganda pa. Tamang-tama naman ang punta ko dahil meron siyang binibentang live chubby. Mabuti na nga lang guys napaaga tayo dahil ito ay paubos na. Meron nga pala siya ditong mga gapi katulad na lang ng pidert. Meron naman ditong tuxedo koi short body. Makikita mo nga pala sa kanyang mga breeder, ito nga pala ang tinatawag na glass belly. O diba guys, napakaganda. Nagtatanim din pala siya ng kamote gamit ang tubig. Mga ilang araw nga lang ay tutubo na rin ang kanilang mga dahon. Nakakaganda talaga sa mga isda kapag meron mga water plants. Kitang-kita kasi dito na masigla sila at napaka-active. Sobrang laki din kasi ng kanyang panda at malaya silang nakakalangoy. Bukod naman sa live tube ay nagpapakain din siya ng B B S. Malaking tulong talaga to para mabilis lumaki ang ating mga fry. Babalik na rin pala si Kuya Ace sa pagbebenta ng mga super worm. Kailangan lang ng panahon dito at oras para makapagpadami ka nito. Kailangan mo din dito ng konting tiyaga at nilaga. Char, may followers din pala tayo dito nakasabay at bibili ng isda. Sa halagang singkwenta pesos nga hindi na tayo mahirapan pa maghanap ng live foods. Pagdating nga pala sa bahay, agad ako kumuha ng maliit na planggana. Kailangan muna natin kasi itong hugasan bago tayo magpakain sa ating mga alagang isda. Tinatanggal din kasi nito ang mga bakterya na maaaring kumapit sa ating mga alaga. Una ko nga palang pinakain itong ating red flamingo. Natatawa nga ako dito dahil hindi nila alam itong kainin. Nasanay na kasi sila sa mga feeds at pellet. Pinakain ko din pala itong ating bagong panganak na Magenta Dragon. Napakadami na nga rin pala ng ating Japan Blue Gold Double Sword. Kahit papano nga ay panatag na ako dahil nakakakain na sila ng mga live foods. Bagong buga din pala ng pre itong ating Electric Blue Moscow. Sa pagkain nga pala nito ay makakabawi na sila ng lakas. Bukod nga pala sa gapi, pinakain ko din itong ating flower horn. Makikita nyo nga yung take doon na sobrang napaka-aggressive. Ang pangit nga lang pala sa live tube na to kapag napadami ka ng lagay, lalabo agad ang ating tubig. Pati nga itong ating blue panda, hindi ko na rin pinaligtas makakain ng ganito. Napakasolid na nga pala ng kanilang tirahan dahil napakalinaw ng kanilang tubig at crystal clear. Ang mga live tubig nga pala ay hindi nabubuhay kapag walang oxygen. Gustong gusto nga pala nila ng tubig na gumagalaw kaya dito ko sila ilalagay. Tamang-tama nga ito dahil instant pagkain sila ng ating mga alagang gapi. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat pala sa lagi niyong pagsuporta. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!